Sa lahat po ng mga followers ko, sumusubaybay po sa akin, mga nagsasubscribe po sa aking YouTube channel, Batangueniyo Cowboy po TV. Yan. Ngayon po ay araw ng Biyernes uli, November 14, 2025 po. Kasalukuyan po uli ako naririto dito sa Bakahan, dito po sa Padre Garcia, Batangas. Sa hindi po nakakaalam, ito po ang kapital na pamilihan ng mga buhay na hayop sa buong Pilipinas. Especially po sa mga baka, sa mga kambing, kalabaw, kabayo, at iba pang mga buhay na hayop. Atin pong panoorin muna itong mga bakang malalaki, yung mga turo, mga inahing matataba na nabili na po ng magkakatayan. Tingnan ninyo, dagsaho, ang damay. Ang dami ng baka dito, hindi basta. Ayan, tingnan ninyo. Pagkarami ho nito. Yan, panoorin nyo. Yan. Ito po ngayon ang mga bakahan dito. Oh. Mahal daw ho ngayon. Kasarapan daw ang presyo ngayon ng baka. Hindi mura, hindi mahal. Malaki yan. Tingnan niyo sa laki ng aray, isang aray. Oh. Dito ho sa Batangas ay talaga hong negosyong malaki ho dito ang pagbabaka. Lipat ho tayo, pista, baka tayo masipa. Yata ho, kaya nakatali dito. Kaya kung hindi pa ako nabibili ko na eh, nakakuna yan, nakahilera. Kung hindi ako nabibili, dadalhin yan doon. Pasok tayo dito. Kaganda ang daming baka oh. Talaga hindi basta. Kaya ito yung mga assorted. Ayan. Ito 65, 65 ang ganito, no? 65. 68.5. Yan. Ang dami ng baka eh. Galing nyo. Ano higpit. Ayun yung mga alagain. Maganda, oh. Magandang baka-baka, oh. Ano higpit. Aregilera ho daw, patong sa 75 partida. Ayan, mga junior ball. Kadamay. Ayan. Ang lalaki. Oh, pet ang baka. Oh.
Uli natin na ito. Ya, ito, mga alangang bisiro, alangang junior. Magkano boss ang ganito? Magkano? Ah, tigo 40, no? Mahigit 40. Ya, ito, mahigit 40. Yo, tingnan ninyo. Ganun nga sa sitwasyon ng bakahan. Anong damay? Anong higpit? Ayan. Ayan, magandang presyo. Magkano ganyan to, tatay? Oo, oh, yan ho ngayon. Okay, panahon na daw. Babalik ko tayo dito sa mga quality. Nawala yung video kanina. Sa inyo ito, tatay? Oh, wow. Mistiso rin, oh. Mistiso. Oh, wow. Yan. Yan, rin, tinatarato ko rin. Ganado rin. Kagaganda. Oh. Tingnan ninyo. Ang dami ng baka. Dagsa. Higpit ang baka. Ayan. Tingnan ninyo ng ayos. Yan, arew, 135 ho aray. Presyo aray. Ayan. Oh, arew, mga alangang, arew, alangang bisira. Magkano gatong, kuya? Magkano gato? 45 daw ho, patong. Oh, magaganda naman ho. Tagang makikisay. Ayan. Yan, ito yung mga pambred. Ayan itaw. Ay, pet, kadamay. Ayan, ito, gaganda. Ayan, arew, mga mistiso din. Kagaganda, kagaganda. Mga mistiso. Sige ho, panoorin natin ang ayos. Pupunta na ulit tayo sa assorted. Ito yung mga quality. Mga mamahaling baka. Ayan. Anong higpit ang tama ng baka na naman? Dagsa ho ay, dagsa. Paano ito mauubaws? Oh, masipa, ingat po kayo. Wow. Anong higpit ng baka? Anong damay? Ayan. Ayan ninyo. Wow, damay. Ingat po kayo, baka masipa. Oh, wala. Magaganda ho ay. Tingnan niya ng ayos. Talagang may rami hong baka rito. Hindi basta. Patuway, yo, tatarato na sila. Wow, madamay. Tay, magkano pa natin ng ganyan? Yan, oh, higpit.
Tignan niyo, parang hindi maubos eh. Magkano tayo parado ng ganyan? 65 daw ho, aray.
Kayo, boss.
Yan, boss, magkano ganyan?
Pag dalawa ka makakamura, 75.
Yeah, 75 daw ho, bawas. Okay. Taga, oh, magandang baka ni Boss Unad.
Ganda mong baka yan.
Oh, yung hahanapin niyan. 75 daw ha, 75, babawasan. Hindi, kung may pera talagang hindi ho nakakapanghinayang. Yan yung mga alagain ng baka. Ayan, tingnan ninyo. Ano, higpit, anong damay. <laughs> Ayan, tingnan ninyo. Lalakadin ho natin, bibilisan ho natin. Talagang kukulangan ho tayo sa oras. Mamaya ho, eh. <laughs> Ako yung uuwi na, hindi pa tapos. Ayan, boss. Damay. Boss, magkano ganyan? Magkano ganyan? Magkano ganyan? Doon may 7 pao. Yan, narin na sa Pataray. Ayan. Ngayon po yung araw ng Biyernes. November 14, 2025 po. Puro ano yan, puro mga assorted po itong mga palakihin. Ayan. Hindi na natin mapasok ang gitna. Ayan. Papasok ko tayo ngayon sa
Pumili kay Diyan, pare. Yan, 20 piraso yan.
yan, mga pataba, sa mga patabain ho.
Wala tatarin ko, pag hindi wala pa napili din, ayaw mo bumili sa akin.
Ito yung mga patabain na. Ayan. Tingnan ninyo. Yo, hila-hila ni Kuya, inahin.
Binta?
Inahin.
Susuntukin kita.
Aray, mga patabain na, aray. Dami rin baka rito, mga patabain. Dami. Bait ng dami ng baka. Yo, tingnan ninyo. Talaga hindi ko nakakapanawa manood ay ng baka pagkagarnay. Kahit pet. Oh. Oh, ari may 70 daw. Kagaganda, oh. Tingnan niyo ng ayos. Manood kayo. Ayan. Yan pa, ang sitwasyon ng bakahan. Anong damay. Ayan. Mahigpit ng baka. Hindi basta. Ito yung mga patabain ho itaw, patabain ho itaw. Ayan. Oh, kalimitan ho dito ng mga baka patabain. Ipatong sa 7 pao. Patabain ho yan. Nakakatuwa ho ay pagkakaroon ng bakahan. Panoorin nyo ng ayos. Batangueniyo Cowboy po, YouTube natin. Ayan. Ito naman ho, yung mga inahin area. Ayan, panoorin ho ninyo. Mga inahin. O, ari itim na rin, napakaganda ng patabain. Oh, magkano tatay ang ganyang itim? Patabain? Hindi narinig, hindi tayo natin. Tayo, magkano ang ganyang itim?
Ah, are naman eh. Oh. Magkano naman ang garnay, kuya? Magkano ang garnay? Oh, magkano? 65? Ah, 35. Eh, tatay, magkano ganyan ito yung patabain?
102 ang halaga.
90 ho?
102.
Ah, 102. Oh, may, malaki naman ho, aray. 102 ang halaga. Ayan. Ganyan ninyo. Anong damay ng baka na? Anong damay ng baka? Na patabay, palaki, patabain. Ang dagsa ay. Yeah, ito naman ho yung mga native, halo-halo. Ayan. Mga inahin mo, may mga bisiraw. Ayan. Ah, magkano ganyan tatay? 40, mag-ina no? Mag-ina. Ah, ari 40 na ho, mag-ina. Patabain na. Ayan. Ay, palo, ah. Isipin mo paano maubos ang mga baka ito sa dami. <laughs> Hindi basta eh, ang baka. Kaya, tingnan ninyo. Padamay. Ah, tulad na rin, patabain. Magkano ganyan, kuya? Patabain? Ah, ano po? Oh, solterohin ang tawag din ay. Solterohin na now. Solterohin. Ayan. Okay, panoorin nyo ng ayos. Ang importante, meron na tayong update sa mga baka. Nagkita na ho tayo. Ayan. Tingnan ninyo. Para may. Yan po ngayon ang sitwasyon ng bakahan dito sa Padre Garcia, Batangas. November 7, November 14, 2025 po. Napakarami ng baka, dagsa. Kala mo hindi mauubos, pero mamaya ubos na ito. Pait, oo. Nakakatuwa ho eh. <laughs> Pagkagarnay. Kala mo hindi mauubos eh. Ayan. Boss, magkano parada na ganyan? Magkano parada?
Ay, ay.
Magkano?
Ha?
Magkano?
Magkano daw parada?
<laughs>
90 ang halaga, pato sa 85.
Ya, ayan, 90 raw ang presyo nito.
Tawad ay 83.5.
Tawag 83. Ayan.
83.5 ang tawad, boss.
Sige, kuya, sana mabili. Patabain niya raw.
Patabain hanggang pang December.
Ayan. O, sige, mga kasama. Nagkita na ako kayo ng magagandang baka. At mga patabain.
Partida 70 mahigit yan.
Ah, ardoy, partida 70.
Okay, Boss Abad.
Ayan.
Hoy, ito na!
Thank you. Mga kasama, God bless po. Nawa po ay pagpalain ng lahat. Importante, nagkita na ako kayo ng magandang baka dito sa Padre Garcia, Batangas. Madilim-dilim pa ho. Ayan. Tingnan na ninyo. Sa dami nito. Dagsa, yung baka, dagsa. Ano higpit. Ayan. Yan, mga kasama, God bless po. God bless po, God bless. Yan na, ang hilera ng mga baka, mga patabain. Ayan. Kala hindi maubos ay.